Kumusta mga pare ko? Welcome back sa PareDanTV, kung saan ang Sili is life. Update lang sa ating mga 7 Pot Primos. Ito na sila. Ayan na sila. Yan na yung mga 7 Pot Primo natin na nakatanim sa paso. Ayan na sila. KSLS. Primos yung mga yan. KSLS. Tapos tinabihan ko ng Orange Habanero. Longhorn. Haba na ng bunga. Yan. Update lang mga pare ko eh. Yan, nasa lupa naman yan. Carboruga X7 Pot Primo. Yan. Carboruga din to. Cross sa 7 Pot Primo. I think yellow ang bunga nito. Ito naman, mga 7 Pot Primo. Red yan. Red ang mga bunga. Yan. KhangStarr Lemon Starburst Lemon. Okay. Yan. Yan lang. Update lang mga pare ko. Hanggang sa mga susunod na videos. Let's go. Let's grow strong. Wrap up.